Hello, magandang tanghali. So, ito, naka ano tayo, nakaambit, nakaambit sa Bisaya ba? Nakaambit ta ng kalabaw. Oh, sa ating kapitbahay. Kaya ito, ating hinihiwa na para bago ilagay sa freezer, kailangan hiwa na siya kasi budgeting, mga kaibigan. Atin siyang hinihiwaan pa ng mga litid-litid ba. Kaya ayan. Masyado siyang matigas kasi po yung kutsilyo natin ay mapurol na rin. Ganon, mapurol na rin. At yan. Kanina pa tayo nito nag hiwa-hiwa, mga kaibigan. Thank you, Lord. Kasi po, pag nagluluto tayo, naka hiwalay-hiwalay na yan. Nakalagay siya sa ito, isang ganito, isang lutuan. Ganun ang ating ginagawa, mga kaibigan. Kahit ano, may isda man yan, karne man yan. So, atin ang binabudget. Hinahati na po natin bawat ano, bawat isang plato, isang lutuan, isang ulaman. Kaya ganon. Ganon tayo, mga kaibigan. Ang gahi-gahi ng kanyang karne. Ang gahi-gahi. Ganon yun. Ito, ito. Yan, hiwain ko pa yan. Ganyan, chop-chop lang. Yan, mga kaibigan. Para ilagay natin siya sa pinggan. At kung tayo'y magluluto, kukunin natin yung pinggan. Ganon. Ganon siya, mga kaibigan.
Ayan ang ating buhay. Thank you, Lord, kasi may karne tayo na kalabaw. Karneng kalabaw. Ganyan, mga friend. Tapos, alam niyo ba, hinihiwa natin siya ng maliit. Ganyan ang hiwa natin. Para, ganyan. Para budget. Ano. Ganyan lang ang strategy natin, mga friend. Kumusta mos amigos ba kayo dyan? Isang magandang tanghali sa ating lahat. Yan. Ayan, kasi po, yung mga litid niya, hindi na hihiwa eh. Mga litid. Ano. Kaya, hiwa pa more. Yan, mga kaibigan. Hiwa-hiwa pa more. Mapurol na itong kutsilyo na to ba? Purol-purolin ang kutsilyohin natin, mga kaibigan. Ganon. Yan ang ating carne. Carnivorous. Carne. Carnivore. Ganun ba yun? Yan. Ayan. Matigas siya. Ganon. Thank you, Lord. So, yan. God bless, mga friend. I love you all.